Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa sayaw ng mga reindeer sa gitna ng niyebe sa Russia hanggang sa matinding habulan ng isang lalaki at oso sa kagubatan, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahuli ng drone sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Mga camel na lumalangoy. Sa isang kakaibang tanawin nakuha sa India, nahuli sa drone footage ang isang pangkat ng mga camel na hindi naglalakad sa disyerto kundi lumalangoy sa malawak na salt marshes. Ang mga camel na ito, na tinatawag na swimming camels, ay isang endangered species na bihirang makita. Kaya naman nang makuhanan sila habang sabay-sabay na tumatawid sa maalat na tubig, marami ang napahanga. Sa halip na malanghap natin ang alikabok ng disyerto, dito ay tubig alat ang kanilang kinagisnan at tila sanay na sanay silang magtulungan sa pagtawid ng grupo. Ang eksenang ito ay tila pelikula. Makikita sa footage na sunod-sunod silang lumalangoy, nakalinya at sinusundan ang isa't isa papunta sa kabilang pampang. Ngunit sa kabila ng kanilang galing, may banta rin sa kanilang kaligtasan. Dahil sa lumalaking industriya ng asin sa rehiyon, unti-unting nawawala ang kanilang natural na tirahan. Isa ito sa mga kuha ng drone na hindi lang nakakabilib, kundi nakakabagabag din kapag naisip mong unti-unti nang nawawala ang ganitong kagandang kababalaghan sa kalikasan. Number 9. Laban ng moose at lobo. Parang normal lang ang eksenang kuha ng drone. Isang moose na lumulusong sa tubig na may bahid ng putik. Ngunit kung titigan mong maigi, may nakakakilabot palang nagaganap. May lobo na nakakapit sa tagiliran nito. Mahigpit ang kagat at ayaw bumitaw. Sa ilang segundo pa lang ng video, mararamdaman mo na ang tensyon habang ang moose ay pilit na tinataboy ang predator na walang kapaguran sa pagsunggab. Ito ay isang matinding sagupaan ng dalawang nilalang sa gitna ng kalikasan, isang paligsahan ng lakas at tiyaga. Habang tuloy-tuloy ang pag-inog ng drone, kita sa bawat galaw ng moose ang desperasyon nitong makawala at sa kabilang banda, makikita rin ang determinasyon ng lobo na hindi bumitaw. Hindi man natin nalaman ang kinahinatnan ng laban, sapat na ang kuhang ito para ipaalala sa atin kung gaano kabangis at kagilas ang tunay na buhay sa wild.
Number 8. Drone Hero sa gabi. Isang lalaking nagngangalang Steve ang naging bayani sa isang hindi inaasahang sitwasyon. Gamit ang kanyang drone na may thermal camera, natuntun niya ang isang batang nawawala kasama ang kanyang aso matapos ang klase, habang ang iba ay hindi alam kung saan magsisimula sa paghahanap. Ginamit ni Steve ang kanyang kakayahan para matukoy ang heat signature ng magkaibigang bata at aso sa dilim ng gabi. Sa gitna ng takot at kaba ng mga magulang, nagbigay ng pag-asa si Steve na sa simpleng paraan ay nakatulong sa napakalaking problema. Ang drone footage ay nagpapakita ng kakaibang pananaw. Isang teknolohiya na kadalasan ginagamit lang para sa kalikasan o pelikula, ngayon ay naging kasangkapan para mailigtas ang buhay. Hindi kailangan maging sundalo o doktor para maging bayani. Minsan sapat na ang malasakit at inisyatiba para gumawa ng kabutihan. Number 7. Multong Batang Babae. Sa kagubatan ng Cannock Chase, may isang drone pilot na sinubukang maglibot gamit ang kanyang kamera sa ere. Akala niya ay simpleng routine flight lang, pero bigla siyang napahinto nang mapansin niyang may nakatingin mula sa ilalim ng mga puno. Isang batang babae na tila may itim ang mga mata, nakatayo lang at walang kibo. Para sa karamihan, isa itong mababaw na guni-guni. Pero sa drone operator, ito'y tila isang panaginip na ayaw mong balikan. Habang iniikot ng drone ang lugar, hindi na muling nakita ang batang babae. Maraming nagtatanong, bakit hindi siya sinundan? O bakit hindi siya nilapitan? Pero gaya ng maraming kwento ng kababalaghan, palaging may kulang. Isang bahagi ng footage na nawawala o isang eksenang tila sinadya talagang manatiling misteryo. Ito ang uri ng kuha na kahit ilang ulit mo pang panoorin, mag-iiwan pa rin ng malamig na kilabot sa iyong batok. Number 6. Pagsagip sa mga kabayo. Sa gitna ng rumaragasang baha sa Cypress, Texas noong 2016, may isang drone na nagpakita ng hindi inaasahang drama, mga kabayong natrap sa gitna ng baha. Hindi lang ito simpleng baha, ito'y halos umabot na sa leeg ng mga hayop habang desperado silang makaligtas. Ang drone footage ay nagsilbing mata ng mga rescuer. Tinutulungan silang matukoy kung nasaan ang mga kabayong kailangang sagipin. Ang bawat frame ng kuha ay puno ng tensyon at pag-asa. Habang ang mga tao ay nasa bangka o nasa gilid ng tubig, pilit nilang iniabot ang mga lubid at kamay upang mailabas ang mga hayop.
Hindi man sila makapagsalita, ang takot sa mga mata ng mga kabayo ay kapansin-pansin. Sa huli, naisalba sila isa-isa. Isang patunay na ang drone ay hindi lang para sa aerial shots, kundi maging sa pagsagip ng buhay. Number 5. Paliligo kasama ang pating. Isang drone footage ang bigla na lang nag-viral matapos nitong ibunyag ang hindi inaasahang tanawin, mga taong masayang lumalangoy sa dagat, habang sa ilalim ng tubig ay naglalanguyan ang ilang batang great white sharks. Nangyari ito noong panahon ng pandemya, kung kailan kaunti lang ang mga tao sa tabing dagat at mas marami ang hayop na lumalapit sa baybayin. Ang nakakakilabot dito ay hindi nila alam na andun na pala ang panganib. Kung hindi dahil sa isang wedding photographer na gumagamit ng drone, baka hindi pa ito napansin. Mabuti na lang at ang mga pating ay masyado pang bata para umatake. Pero kung sila'y mas malalaki at mas agresibo, maaaring ibang kwento na ito. Ipinapakita nito na minsan nasa ilalim lang ng katahimikan ng dagat ang tunay na panganib at hindi natin ito malalaman hangga't di natin ito natatanaw mula sa itaas. Number 4, Jellyfish sa bukid. Hindi ito dagat at lalong hindi ito aquarium. Isang palayan o maisan ang naging canvas para sa isang napakadetalyadong crop art na hugis jellyfish. Gamit ang drone, nahagip mula sa itaas ang buong disenyo. May ulo, may galamay, at parang tunay na lumulutang sa gitna ng malawak na taniman. Hindi ito gawa ng alien, kundi ng isang taong may tiyaga at malikhaing pag-iisip. Pero teka, bakit jellyfish? Wala namang malinaw na sagot. Pero minsan nga raw, ang sining ay hindi kailangang ipaliwanag. Ang tanong na mas nakakaintriga, gaano karaming oras at plano ang kinailangan para buuin ito? Kung titingnan mo mula sa lupa, baka wala kang mapansin. Pero sa ere, parang may nilalang na galing sa dagat na bumisita sa gitna ng mga tanim. Isa itong patunay kung paanong ang drone ay hindi lang gamit sa surveillance, kundi pati na rin sa pagtuklas ng sining na hindi natin agad napapansin. Number 3. Kaluskos ni Bigfoot.
Sa gitna ng niyebe at katahimikan ng kagubatan, may isang nilalang na bumabagabag sa isipan ng mga naniniwala at nagdududa. Isang tilang nilalang na mala Bigfoot na nahagip ng drone camera. Paakyat ito sa makakapal na punong may puting niyebe at kung titingnan mo mula sa ere, para bang may mabigat na hakbang na pilit tinatakasan ang mata ng drone. Ngunit gaya ng maraming video ukol sa Bigfoot, ito'y malabo, medyo blurred, at hindi rin tinutukan ng drone ng mas malapitan. Kaya't agad na nahati ang opinyon ng mga tao. Totoo nga ba ito o isa na namang scripted na palabas? May ilan na naniniwala pa rin dahil sa bawat hakbang at galaw ng nilalang may dalang misteryo. Pero sa mga kritiko, isa lang itong taong naka-furry suit na gustong sumikat sa internet. Anuman ang totoo, hindi maikakaila na sa bawat ulit ng pag-review ng footage, tila mas lumalalim ang tanong kaysa sa sagot. Number 2. Sayaw ng mga usa. Sa isang nakamamanghang tanawin sa gitna ng yelo sa Russia, nahuli ng isang drone ang daan-daang reindeer na umiikot sa isang perpektong bilog, parang isang choreographed na sayaw sa gitna ng kagubatan. Tinatawag itong circle dance, isang natural na depensa ng mga usa laban sa banta. Kapag may predator, sila ay sabay-sabay na umiikot para lituhin ito at maprotektahan ang mga nasa gitna, lalo na ang mga batang reindeer. Pero sa pagkakataong ito, walang hayop na kalaban sa paligid. Kaya't marami ang nagtaka, bakit sila umiikot? May ilang nagsabing baka naligaw ang grupo o may naramdaman silang panganib. Nang huling ipakita sa footage ang paglapit ng ilang snowmobiles para igiya sila palayo, mas lalong naging misteryoso ang tagpong ito. Isa itong eksena na parang bahagi ng isang ancient ritual. Isa na namang paalala kung gaano kagilagilalas ang kalikasan kapag binigyan natin ito ng pagkakataong ipakita ang kanyang sarili mula sa taas. Number 1. Laban ng tao sa oso. Isang lalaking tumatakbo sa makapal na niyebe at sa kanyang likuran, isang dambuhalang oso ang mabilis na humahabol. Parang eksena sa pelikula. Pero hindi ito Hollywood. Ito'y drone footage na kuha sa gitna ng kagubatan. At sa unang tingin, totoo ang lahat. Ang drone ay mabilis na bumaba, lumusot sa mga punong kahoy, at doon nakita ang lalaki at ang oso na nag-uumpugan ng yapak sa niyebeng walang bakas ng iba. Ngunit habang tumatagal ang video, may mga tanong na unti-unting sumulpot.
Bakit huminto bigla ang lalaki sa dulo ng forest line? Bakit hindi siya nasugatan o nahabol? At bakit parang alam ng drone kung saan mismo pupunta? Marami ang nagsabing staged ito, na isa lang itong scripted na eksena para mag-viral. Pero kahit ganun, hindi pa rin maitatanggi ang nakakakilabot na imahe ng isang taong tinutugis ng isang mabangis na nilalang sa gitna ng kagubatan. Totoo man o hindi, ang takot na ibinunga nito ay totoo.